Hi guys! Ngayon, balikan natin ang Doña Remedios Trinidad. Marami pa itong naitatagong yamang kalikasan, gaya ng
Yun, hito.
at meron pa itong Remedios Trinidad.
Hello mga tol, yan, pupunta tayo ng DRT.
DRT.
Kasama natin si Deathberry, Deathberry TV yan.
Yes.
Maghanap tayo ng pwedeng paliguan doon o kaya yung magandang view. Yan, para <laughs> idol ko dito eh.
Idol ko to eh. Panalo tong pustahan eh, 1-5.
Busy.
Tara raot!
<laughs> Okay, yun mga tol. Good morning, good morning, good morning mga chong. Palis na naman nga pala tayo ngayon. Papunta tayo ng DRT. At syempre, yan, kasama ko si Deathberry. Nagkasama rin sa wakas. Ngayon na lang ulit na ulit. Ngayon, ayan, buti naging free kami dalawa. Iniisip pa namin kung saan kami pupunta. Kami mapadpad nito kasi wala talaga kaming destinasyon ngayon. Iniisip namin kung saan kami pupunta. So, bahala na si Batman muna. Norzagaray. Nasa isang oras pa tatakbuhin namin bago makarating ng Sitio Kalumpit. Ang sarap talaga pagka naka RS8K. Ganda ng takbo. Sayang wala pa akong budget. Pero magpapalagay rin ako ng RS8. Welcome to Angat. Yan ah. Angat na pala to. Kasyaman. Ayan na mga tol.
At bago ka makarating sa Doña Remedios Trinidad, ito ang makikita mo sa iyong dadaanan. Mga palayan at ang mga nagluluntiang mga puno.
Verdivia.
Yan, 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 yan. Mukong.
So yun mga tol, buti na lang magaling tayong sumungkit ng upuan.
<laughs>
Naiwan ko tong susi ko dito sa compartment, nasara ko. Kasi nasabay ko rin sa ano, sa Balaklaba.
Vape kasi ng vape eh.
<laughs> Buti na lang magaling tayong pumitik.
Thank you na rin kila tatay. Meron silang gamit. Meron silang screw. Tsaka 8 na wrench. Ayan o.
Ayan. So, ibabalik na po natin yung mga binaklas.
Nagbaklas patuloy tayo sa bundok.
Kinabahan talaga ako.
Magulat ka, mamaya sobra na yan. <laughs> Sobra yung screw. <laughs> Ang galing mo, Loyskie!
Kala ko mapapauwi ko si Deathberry.
<laughs> Plano pa akong pauwiin, kunin ko daw yung spare key.
<laughs> Hindi, buti magaling tayo sumungkit. Ayun. So, ano tayo, hindi na natin aakyatin yung Eva Falls kasi nga, sira yung daan.
Sira.
Bali, maraming bumagsak na mga puno. Kaya hindi natin alam kung madadaanan ba yung paakyat. Siyempre, tayo rin naman mahihirapan kaya pinili na lang natin mag talong kawali.
Nung bagyo yan daw eh.
Oo. Talagang sinangga niya talaga yung signal number 5.
Ito po yung nakuha yung tubig ng
Ay kang islander ka. Sira ka ngayon. Hello po. Ang lakaran dito mga 20 to 25 minutes.
Apo, gano'n.
Medyo sandaling-sandali lang. So ngayon na lang ulit kami nakapasyal dito sa anong lugar to?
Kamatis po. Kamatis.
Kamatis.
Apo.
Sitio Kamatis.
Shout out. Shout out JRP.
JRP oh.
JRP 150.
Baka.
JRP 150 t-shirt. O dati hindi to ganito, di ba?
Ay, hindi po ganyan eh. Pag lang po ang kuwan, yung hindi pa po yung bagyo, ganyan na po ang naging itsura niya.
Ang linaw oh. Tuwang-tuwa sana.
Parang hindi naman to ganito dati. Wala bang banakon dito? Ramdam eh.
Ay, dito po yung malaki.
Grabe yung inabot ng punong to. Sa bagyo na bagyong Karding. Nasira niya talaga oh. Bumagsak. Tsaka tignan niyo yung daan. Talagang nagkaroon talaga ng malakas na pag-agos ng tubig dito. Ayan oh.
Ayun, naangat oh. Bunot na bunot oh.
Ayun yung sinapit ng mga puno rito. Kaya ngayon sira-sira oh.
O dati ano to? Hindi to ganito itsura nito. Dito kami dumadaan eh. Dito oh. Yung mismong sapa. Kita mo, puro pa ganun yung ano.
Sa lakas. Makikita niyo yung hawi nung ano, ng mga halaman. Halos talagang ang lakas nung tubig na dumaan.
Ibang itsura oh. Ibang mga trabaho yun. Ah, basta mga malalapit sa shore. Linis na linis oh. <laughs>
Yon, kita na natin yung Talon Kawali.
Linis na linis oh. Kita niyo po.
Ayan na siya. Ah, eto na. Eto na ang Talon Kawali. Tsaka yun. So, ha?
Malalim yan. Malalim yan.
Pahinga muna tayo.
Pero malinaw. Ang ganda. Ang linaw oh. Kaso ito yung pinakamalalim. Di ba ito pinakamalalim? Yo, what's up mga tol? Eto, nakikita natin ngayon yung Talon Kawali dito sa Doña Remedios Trinidad. Pagkatapos ng Bagyong Karding, ito yung bumungad sa atin. Binisita natin yung Talon Kawali kung ano ba talaga yung nangyari sa kanya. At ito na nga siya, malinis. At sana ingatan natin yung kalikasan para sa mga sa susunod na henerasyon, maabutan pa ng ating mga anak, apo, ganyan, na panatilihin nating maganda. Kasi pagka oras na kagaya niya, may nakikita tayong mga nagkakalat, naiiwang basura, hindi na kinukuha ng mga turista rito minsan. Dapat ugaliin nating kuhanin yung mga pinagkalatan natin para nang sa ganon, ma-preserve natin yung kagandahan ng lugar. O ayan, tignan nyo. Bakas ng Bagyong Karding yan. Yung mga puno na yan, winash out niya talaga. Ayan. Kung makikita natin, yung iba talagang nasira, naputol, natumba. So ayun mga tol, hindi tayo nakapagpalipad ng drone dahil nakalimutan kong low bat pala yung cellphone. So tiyaga na lang muna tayo dito sa baba lang na ano, nakakuha na view.
Pero at least overall naman, napakaganda ng lugar.